Uy, Panda. Tinali ko kasi si Snoop eh. Si Panda kasama natin sa likod. Panda. <laughs> Bisa mo, bisa mo, bisa mo. Pasok pa. Kala ko wala na akong pasok. So yun guys, napakalupit, napakalupit ng nangyari kanina umaga. Si Peanut, ano na talaga siya? Parang, gano'n na lang, oh, halos one inch na lang yung lapit. Pero inaamoy-amoy niya. Kasi sumalubong siya eh. Umaamoy-amoy na rin siya sa akin. Yung parang salubong nila Panda. Pero one inch pa. Konti pa. Bala ko pa naman kagabi guys, diba nag-end live na ako. Bala ko pa naman siyang hulihin kagaya ng pagkahuli ko kay Snow. Ayun si Peanut oh. Naka, ano, kinakabahan ako. Parang sabi ko, tuloy ko ba? Pas, tuloy ko ba or wag? Nagdadalawang isip ako na hulihin siya. Kasi pag hinuli ko to, eh, walang pasok bukas. Ay, may pasok pa kami. Papakawalan ko rin siya. Sabi ko sa Chuseok na lang. Pero parang umaamo-amo na si Peanut eh. Konti na lang eh. Mamaya, popost ko yung video. Tignan nyo. Sobrang lapit niya. Peanut! O yan na. Peanut! Psst! Peanut! Na! Shh! Peanut! Arte mo. O, tara, mag-walk tayo. Lapit na guys. Kasi syempre, lumalambing siya sa anak niya. Eh, si Snoopy nagtampo no. Tara, tara na. Oh, good morning. Tara, tara na. Tinatapon niya yung tubig pag nagtatampo eh. Ay, sayang. Last day naman na ngayon eh. Masarap sana kung wala akong pasok eh, no? Kompleto ang bodyguard ko. Tara, tayo sa likod. Tara, Peanut. Tara. Gagala tayo. Excited na si Peanut guys eh. Mm-mm. Dahil kay Snoopy guys eh. Siyempre si Snoopy lumalapit sa akin. Tapos siya gusto niya lumapit kay Snoopy. Inaamoy niya rin. Tapos kagabi, <clears throat> end live na ako nun. Nahuli ko si Peanut nakikipaglaro din kay Snoopy. <laughs> Ewan ko kapag nandun ako ayaw siguro. Sabi ko, kahol lang kahol si Snoopy, ba't kaya? Ayun pala, nakipagharutan siya kay Peanut. Tapos yung paglabas ko, lumayo si Peanut, nagtago, umakyat dun sa may taas. Ka, kakalaro ka rin pala ah. Ayaw niya lang siguro nakikita. Nakipagharutan din siya. Tara. Tanan, tanan. Huwag tayo dun, mainit. Dito tayo sa likod. Ah, diba? Ganda ng live ngayon, no? Sama natin yung tatay. Guys, ito si Peanut. Bukas to, pwede. Or kaya sa linggo. Pwede ko siyang hulihin na gano'n kagaya kay Snow. Tapos, Ano natin siya. Um, ah, yung ikukulong ko muna siya. Tatali ko muna siya doon. Tapos yun, hahawak-hawakan. Tatanggalan ko yung mga buhol sa kanya. Sana ganun. Sana ganun lang kasmooth yung mangyari. Yan, tapos papakainin ko siya. Kumbaga parang i-treat natin siya ng so, yung parang hindi naman masamang mahawakan, parang ganun, matali. Mahiyain nga si Peanut. Na Peanut na. Na. Ba yun? Step in, step out. <laughs> Tara. Snow. Oo, nakakalimutan niya na ano eh. Ay, ay. Nakakalimutan niya na uh, napapalapit na siya eh. Ayun nga pala. Nonchalant nga pala ako. Ba't ako nagiging masaya? <laughs> Ay. Dito tayo, dito tayo, dito tayo sa tambayan, dito tayo. Hmm. Yan, dito tayo, dito. Okay ito, okay ito. Snoop. Papa mo, andun oh. Huwag ka mag-alala, di ako matatakot. Nandiyan yung mga... Oh, sige na, sige na. Saan ka papa mo? Hindi na, no, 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 no. Ba't ginagawa? Hmm. Bakit ba? Sirain mo na naman damit ko eh. Huh? Huh? Bakit? Hindi ka makakaisa. Hindi ka makakakagat. Pakakagatin din kita. Mga harot guys. Hmm. Sige na, sige na. Ah.